Video ba yan? Video ba yan?
Pare.
Dapat kinuna mo yung nadik eh.
Oo nga eh, sayang eh.
Oo, sayang.
Kunan mo kami.
Habang tuma habang umaandar siya, dahan-dahan, no, nadik.
Nandito po tayo ngayon sa Saudi Arabia. Kasama natin ang official Dabarkads natin na si Ritex, Ritex, Ritex! Taga saan ka, Ritex?
Taga San, San Marcelino.
San Marcelino, mga kaibigan, San Marcelino. May asawa na si Ritex?
Wala pa.
Wala ba?
Naghahanap, naghahanap.
Naghahanap pa ng asawa. Yung mga naghihintay dyan sa Pilipinas, parating na si Ritex dyan sa Pilipinas.
Oh.
Sa July, July two thousand sixteen.
Okay, okay.
Abangan nyo.
<laughs>
Okay na to.
Okay na.
Masyado na akong na-expose sa camera.
Ako naman mag-interview.
<laughs> Oh, ikaw na mag-interview.
Ah, kailan ka uwi?
Hindi alam, hindi ko alam. No confirmation.
Mag-confirm. Ah, pero may naghihintay na sa'yo doon.
No confirmation. Yung asawa ko, saka yung anak ko.
Asawa at anak mo. Ah, madami ka bang naipon?
Isa lang yung asawa ko, ha? Wala pa. Wala. Saan ka?
Ito yung sasakyan niya. Ano ba sasakyan mo?
Utang, utang. Ito nga pala yung sasakyan ko, bound to Manila. Ang ating Super K S I.
Ayan, ayan, ayan. Ilapit natin, ilapit pa.
Yan, ha?
Ayan, ayan, ayan.
Dito po.
Okay, ayan.
Ito, ito. Kinuha na namin dun sa airport.
Ito daw yung mapuputol ng pakpak, pupulutong sa dagat.
Ay, wag, tol.
<laughs>
Sa July two thousand sixteen na lang.
Uy, may dumaan. Hello, hello. Sabi-sabi pa ang ating takbo.
Sabi, walang kaingay-ingay sakyan.
Walang kayo <laughs> iisak.
Walang kaingay-ingay. Nakita niyo naman.
Kaya pag kaya pag binulyon nyo to eh, sigurado makikita nyo.
Gaano kaganda ang mga sasakyan dito sa Saudi.
Ano naman?
Tumatakbo ng one forty.
Zara. وين
Oy, una mo si Engineer Salazar eh.
Where?
Ayun, ayun, ayun.
It's already there. Oh. Oh, Sayat Catering is already there also. Sayat Catering.
Catering? Catering?
Yeah.
Yeah.
Will make here our camp or ما في Egyptian
Ah, eh, ano mo kami, eh, ano, ah,
Arabic Arabic English.
okay.
No English.
Kam sana hintayin na Arabia?
Three ثلاثة ثلاثة سنة.
Talata? Inta pisa wi salsal wala mapi.
انت باهوكا انت باهوكا
<laughs>
انت راولو
La la la. Arabi, Arabi, Arabi. Ah, inta wen shokol awal?
أول مصر مصر
Awal shokol. Ha?
Nations.
Mas hena hena Saudi Arabia.
آه خبر يامبو
Kobar? Yambo ha? Yambo?
جوبيل
Mapi shokol yanbo al-yom. Kalas. Kalas. Kulo na parmot.
عشان نفر موت.
Yun, kaya natin yung mga Saudi, ah, mga army, ayun. Ah.
English, English.
What happened there? Yeah.
English, English, English. Interview English.
Yeah, he was.
Oh.
What happened? What happened? What happened?
Why like that? Why
No, no, no more, no more.
Sayara Caravan.
I can walk it now. I can walk it now.
Too much ha?
Fairuz.
Before you yan book first.
No, no, I only, only for
Yan, mula doon hanggang dito ang kuha ng kalsada.
How many job you work before?
How many job?
Ah.
So, so many job.
And Saudi and another how many job?
Maybe four job.
Wala ko alam ba ako dyan?
Nakukuha ka, tol.
Maybe five job, no?
Wow! Bigla tong ina. <laughs> Walang sakay si safety, oh. Si safety, walang sakay. Siyempre, kailangan kasama yung camera na eh. Puta si mga kapula yan.
Hey, video natin dito.
Mga pulido. Nagchat-chat na naman ata yan. Doon, nakakita. Ah, Mac.
Uy, di tayo natin to.
Pwede kayo binaba, oh.
Ah!
Kalas!
Ala tol, ala tol.
<laughs> Alatol!
I like that.
Ma stop, no?
Lakad tayo, lakad.
Only one time stop, no?
Wow! Hindi kita malayo.
Ay, wala daw preno yung Sierra, kaya ibabangga na lang para ma-preno tayo.
One time stop.
Wala daw, ala, ala daw preno ha, ala preno. Maganda to eh, camera natin to, tol. Muna natin to.
Kuha natin itong kampo natin para makita nila.
Oo, oh, ganda tong kampo natin, oh.
Kampo. Yung pinakamagandang kampo sa
Sabihin natin dito tayo
Ayun.
Otmania.
nakatira.
Ang pinakabago.
Proud, proud na proud. We are proud of our camp.
Ayun oh.
Yes, of course.
Dito nakatira yung mga squatter.
The beautiful, the most beautiful camp in the world.
We're here, we're here. We're already here. Thank you very much for Seven Company Limited.
Nice accommodation. Good amount.
Back to Five star accommodation.
You go inside Hammam, no?
Septic tank flowing.
Ah, si, si, kami, malulong sa ayos, oh.
Abo!
Ay, buwa!
Meron na tayo.
New room, huh?
Uy, new, new room, new room.
Bago na room.
New room, Jadid,
Okay.
Ay, ay, si Tony, si Tony!
Jadid. Jadid, pare, Jadid.
A new room, huh?
Eh, sakay tayo kay Engineer Tony.
Yala, yala.
Tawagin mo sigaw mo dyan, oh.
Sige, sige mo.
Sigaw mo si Tony.
Hoy! Pasabay! Mamaya!
Yan na, yan na.
Iwa na kayo.
Ah, ito po ang nagmagandang loob sa amin.
Ay, nako.
Walang iba kundi si Engineer Tony. Liwanag. Ang mag-i-exit ng ng May two thousand eight.
Aywa, aywa, aywa.
Alat po yan. Ah, ayun po ang forma namin.
Tol, kuha na mo ako, tol, dito. Si engineer, si, ano, si...
<laughs> Aywa.
Ano ram, nalaglag ka?
Saan? Hindi.
Hindi ka gabi?
Nag-ano lang eh, nag-memory full. Yung pala, magdi-delete ka lang ng history. Nagpapasa pa ako ng sampu.
Babalik ka ulit.
Oo. Download ko yung ano, Skype para sa, sa ano, I M Plus pero Skype. Seven days din trial.
Yung scoot?
Hindi, hindi yun.
Hindi yung scoot?
Hindi Scoot. Skype talaga. Kaya lang seven days din trial.
Yung trial pa rin. Hanapin mo lang yung crack.
Paano kaya mabibili yun? Kahit bil, kahit nga bili.